Pabor naman ang mga motorista na pag-isahin na lamang ang RFID system. Si Joshua Garcia sa detalye live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, tama ka dyan. Pabor ang mga motorista sa planong pag-isahin na lang ang mga ticketing system ng mga expressways. Anila, malaking bagay na ito para mabawasan ng abala at mas maginhawa ang kanilang biyahe. Audrey, ayon sa Toll Regulatory Board o TRB, target nilang ipatupad ang Phase 3 o yung 1 RFID, 1 account sa paparating na buwan ng Hulyo ngayong taon. Bagay na ikinatuwa ng mga motorista dahil iwas hassle daw sa biyahe, lalo't minsan ay nakakaligtaan nila kung alin ba ang may load na RFID.
It's better.
Bakit po?
Ay, syempre, hindi, you don't need two IDs, isang ID na lang. Very convenient for us because we can load in the place near our place.
Mas the best yun, sir, kasi parang wala na, isa na lang ang ano natin card para hindi na masyado abala ba sa traffic din. Parang nakakaano tayo, nakakaluwag na rin sa gawain.
Sa ngayon kasi, Audrey, dalawang account ang ginagamit ng mga motorista, AutoSweep para sa Skyway, SLEX, NAIAX, Star Tollway, MCX at TPLEX. Habang Easy Trip naman para sa NLEX, SCTEX, Cavitex at Calax. Ito yung balak ng mga regulators na gawing single ticketing system para isahan load na lang. Kasabay nito ay ang patuloy na assessment na ginagawa ng TRB hinggil naman sa full implementation ng cashless collection sa mga toll, kung saan ayon sa TRB ay target din na maipatupad ngayong taon. Sa lagay naman ng sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito, nandito tayo nakatayo ngayon, Audrey, sa Balintawak NLEX entry at exit point. At nananatili naman maluwag ang lahat ng linya at tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan papasok at palabas ng expressway, gayon din sa ibang bahagi ng NLEX, sa may Meycauayan, sa may Tulaoc Bridge at sa Bocaue. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.